Ang pagbubulay-bulay o pagme-meditate sa mga salita ng Diyos ay maaari po nating gawin kahit ano po ang ating ginagawa. Hindi lamang po sa kung kailan tayo nagbabasa o nakikinig sa mga salita ng Diyos. Itong aking ibabahagi sa inyo ay aking natutunan habang ako po ay naghuhugas ng mga plato at mga baso. Habang ako po ay naghuhugas ng mga plato at mga pinggan, mga baso at iba pa, ay naaalala ko po ang Bible verse mula sa Mateo twenty-three twenty-six na nagsasabing, linisin mo muna ang nasa loob ng tasa o saro at magiging malinis din ang labas nito. Akin po itong sinubukan. Akin din pong naalala na ang tubig ay simbolo po ng salita ng Diyos na may kasama ng kanyang espiritu dahil po ang tubig ay nakakapaglinis at nakakapagpatid ng uhaw. At ito naman po ay putik po, sinisimbolo po ng pagkamakamundo o lagyan po natin ito ng dumi. Ibig sabihin po, ito po na klase ng puso, kaluluwa at pag-iisip ay marumi o hindi pa ito nalinisan sa mga salita ng Diyos. Makasalanan po. Ngayon po, lagyan din po natin siya ng dumi sa gilid po. Ganyan po. At sa loob. Sinabi po ni Hesukristo na linisin muna ang loob ng saro at nang luminis naman ang labas. Dahil po kung ang ating nililinis ay ang labas lang po, ay ganito po yung mangyayari. Yan po. Malinis po siya sa labas, pero madumi pa rin po sa loob. Kaya po ang instruction po ni Hesukristo ay linisin muna ang loob. Ilalag-, lalagyan po ulit natin ng dumi ang labas ng baso at titignan po natin kung ano pong mangyayari kapag un-, inuna natin linisin ang loob.
Dahil po ang salita ng Diyos ang nakakapaglinis sa kalooban ng bawat tao, dahil siya lamang po ang nakakabasa sa puso at isip ng bawat tao. Sinabi po niya sa Jeremiah seventeen, nine to ten, ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung paan, gaano ito kasama? Pero ako ang Panginoon, alam ko ang puso at isip ng tao. Ang paglilinis sa labas lamang ay ito po yung panghuhusga, pero hindi po talaga nalilinis ang loob. Sa katunayan, ang nangyayari po pag nahuhusgahan po yung mga tao ay lalo lamang pong dumadami ang kasamaan dahil nagkakaroon ng puot at galit. At hindi rin po solusyon ang panghuhusga sa mga problema at hindi rin po ito nakakapagligtas ng kaluluwa ng kahit sino. Ang gusto po ng Diyos Ama at ni Hesukristo ay linisin po muna ang loob ng tasa o baso o plato nang luminis naman ang labas nito. Ang ibig pong sabihin noon ay bahagihan po natin ang ibang tao ng salita ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ang gagawa ng paraan upang sila ay magbago. Kapag tayo po ay nagbabahagi ng salita ng Diyos, tayo po ay nagsasalin ng tubig sa baso o tasa o ang puso at isip. Yan po. Kung makikita niyo po ay kusang lumalabas yung mga dumi kapag yung loob ang ating unang nililinisan. At kung mapapansin niyo po, yung labas ay nalinis na rin po. Nalilinis po yung loob at nalilinis rin po yung labas. Ang salita ng Diyos na sinisimbolo ng tubig ay hindi lang po yung tubig. Meron po itong kasamang Espiritu ng Diyos. Ayun po yung puwersa. Yan, yan po yung puwersa. Kasi po, kung wala yung Espiritu ng Diyos, kasama ng salita ng Diyos, ay hindi po yun lalabas yung mga dumi. Kaya nga po sabi sa Romans one sixteen, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, Ang salita po ng Diyos ay may kasama pong puwersa. Hindi lamang yung tubig, pero may force po siyang kasama na yun po ang tumutulong para lumabas o mapabago ang isang tao. Kaya habang nagpapatuloy po siya sa pagkain, pakikinig, pag, pagme-meditate, pagbabasa ng mga salita ng Diyos ay lalo pong nawawala yung dumi sa kanyang loob. Habang mas malakas ang kain niya ng salita ng Diyos ay lalo pong nawawala yung mga dumi. Yan po. Wala na po yung dumi. Kahit po sa labas, wala na rin po. Sinabi sa pangalawang Timoteo three sixteen to seventeen, ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway sa katututo na nasa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Meron pong mga masamang ginagawa na talagang ugali na po. Yun na po yung dumidikit sa puso at isip. At meron din naman po yung mga hindi sinasadya lamang na mga pagkakamali. Kagaya po yan kung halimbawa po sa pagnenegosyo, nakapagbigay po ako ng maling panukli at hindi naman po sinasadya dahil kung minsan naman po ay nakapagbibigay ako ng sobrang panukli. Ngayon, nung ang customer ay nagreklamo at sinabing kulang yung sukli, ay hindi po ako nagalit, kundi uh, ginawan ko po ng paraan para maibigay ko yung tamang sukli. Yun po yung pagkakamali na hindi intention. Pero yung mga pagkakamali na talagang intentional po, yung sinadya po talaga, sinadya na manira ng tao o sinadya na mana- makapanakit, ay yun po yung mga dikit na talaga sa puso o attitude na ta- po talaga. At kung ating mapapansin ay mas mahirap po matanggal yung mga ganong pag-uugali o pagkakamali dahil nakadikit na po sa puso at isip. Kailangan po talaga niyan ay mas maraming kain, pakikinig at pagmimeditate sa mga salita ng Diyos para sila ay malaman nilang mali ang kanilang ginagawa at sila ay makapag-repent at mapatawad. Tingnan niyo po, ang hirap po niya matanggal. Yun po yung mga masama na pag-uugali na talagang pero kung hindi po sinasadya, eh madali lang po silang maalis o lumabas sa ating pag-iisip at puso. Ayan, meron pa rin na maliit. Ang Diyos lamang po ang nakakapaglinis sa bawat puso, isip at kaluluwa ng tao. Kaya nga po sabi sa Awit fifty-one ten, likhaan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Sa pamamagitan ng kanyang salita, tayo po ay nalilinis. Sabi po sa Juan fifteen three, kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na sa inyo'y aking sinalita. First Peter one twenty-two, yamang nilinis ninyo ang mga kaluluwa sa inyong pagtalima sa katotohanan, sa pag-ibig na hindi pa kunwari sa mga kapatid ay mangag-ibigan kayo ng buong ningas ng inyong puso sa isa't isa. Sapagkat ang Diyos ay tumitingin sa puso at siya lamang po ang nakakabasa kung ano ang intensyon ng ating mga puso dahil siya po ang may likha nito. First Samuel sixteen seven, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Ngayon po, kung nalinis na tayo dahil sa mga salita ng Diyos na may kasamang Espiritu ng Diyos, ay it, yun rin po ang ating maibabahagi. Dahil po sinabi sa Lucas six forty-five, ang mabuting tao ay kumukuha ng kagalingan sa mabubuting kayamanan ng kanyang puso, at walang ibang kayamanan ang puso kundi ang kabutihan at mga salita ng Diyos. At ang masamang tao ay kumukuha ng kasamaan sa mara-, masamang kayamanan, sapagkat sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang kanyang bibig. Ang kayamanan ng masamang tao ay kagaya ng inggit, galit, yung mga kwento-kwento na nakakapanira sa ibang tao. Kapag ang salita ng Diyos na may espiritu ang nasa atin, ay natural na ito po yung naibabahagi natin sa iba. Nag-o-overflow po yun ng kusa sa ibang tao. Yun po ang ating naibabahagi. Pero kung tayo ay punong-puno ng kasamaan sa loob natin, sa puso natin, sa isip natin, ay iyon rin po yung naibabahagi natin sa ating kapwa. Ganyan po. Ang pagbabahagi sa mga salita ng Diyos ay pagbabahagi ng kayamanang hindi nawawala o hindi nasisira. Isang paraan ng pagbabahagi ng totoong pagmamahal sa kapwa. Dahil ang mga salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Magbahagi po tayo ng mga salita ng Diyos dahil yun po ang kagustuhan ng Diyos o yun ang ikakatuwa ng Diyos. Ito ay nakapagliligtas sa kanilang kaluluwa upang sila ay magkaroon ng pag-asa sa buhay na walang hanggan.